Tila dadalhin ka sa isang animation film kapag bumisita ngayon sa bayan ng Bayambang, Pangasinan. Bukod kasi sa matitingkad na kulay, bubungad din sa iyo ang mga karakter na likha ng Studio Ghibli gaya ni Totoro. Kaya naman, mapabata o matanda, enjoy na enjoy sa naturang Christmas attraction. Pinailawan at binuksan ito sa publiko noong Biyernes, November 17. Parte ito ng Paskuhan sa Bayambang 2023.
Sa buhay kong ito, bilang inyong ina ng bayan ng Bayambang, ang masasabi ko, walang mas importante pa sa buhay kundi ang pamilya. God number one, susunod dyan ang pamilya. So we wish you all a very blessed Christmas with your families and ang ating minamahal na pamilyang Bayambangueño. Mahal na mahal po namin kayo. Mabuhay po kayong lahat.
Ang mga residente, inabangan din ang engrandeng fireworks display at world-class performance ng mga local artists.
I'm sure that all Bayambangueños and all Pangasinenses and all our guests are excited to witness this new show for the people of Bayambang.
Sana po itong 2024 ay mas maging mapayapa, tahimik, puno ng pagmamahal at katahimikan para po sa bayan ng Bayambang at sa probinsya ng Pangasinan.
Asahan raw ang mas marami pang pakulo at sorpresang isasagawa ng pamahalaang bayan para sa mga Bayambangueños at mga bisita. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.